Eh, dahil ang katotohanan, na-impress kami masyado. Kaya sabi ko, tulungan naman natin. Kaya't mula sa tanggapan ng Pangulo, dadagdagan po natin ng suporta ng 15 milyong piso para sa Baseco Hospital. Makakatulong po ito sa mga pangangailangan ninyo. Naku, malakas ang palakpak ninyo. Halos 20,000 residente ng Baseco ay naging miyembro ng PhilHealth. Pilipino ay miyembro ng PhilHealth dahil Pilipino kayo. Kaya yun lamang, para makapag-avail kayo, para makuha ninyo ang mga benepisyo, kailangan makapag-register kayo. Kaya ginagawa po natin ay pinaparami namin ang mga nagrerehistro para pagka may magkakaramdaman o merong